May patong ko na sa ibabaw yung lamesa.
Ayan mga kaidol, yung bata oh.
Dito?
Hindi, doon sa kabila.
Saan?
Yung batang ano, pasaway oh.
Wala akong sila. Diyan na lang.
<laughs>
Ba't ang kita ang tawag ng nanay?
Ayan, namamasa yung bata oh. Namamasa siya mga kaidol oh. Hindi na pahiram ng cellphone. Akala ko yung umuulan eh oh. Oh.
Alam mo, ulan to, hugas atin.
<laughs> Ay, mga kaidol oh. Yung batang makulit oh. Namamasa. Yung bata oh. Hindi na pahiram ng cellphone.
Ano yan?
Ba't may hiram yung cellphone?
Pa!
Ang tawag mo?
Pa!
Huwag ka magganandi dyan. Magpalit ka ng damit. Basa ka na.
Ay, phone! Papa, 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 papa.